Pag-usapan natin yung personal mong buhay, ha? Sa Amerika ka pinanganak, pero dito ka lumaki sa Pilipinas, tama ba?
Yes, opo.
Okay.
We moved here when I was 6 years old.
Bata.
Tapos, ano po, lima po kami magkakapatid.
Ilan kayo magkakapatid? Pangilan ka?
Second to the last.
Si Megan,
Megan is second, pangalawa.
second sa panganay. May mas eldest pa sa kanya.
Yes. Yes.
Ah, okay. Independent ka raw at hindi, ibang solo ka ba sa buhay ngayon?
Simula nung, kasi I'm 19 now, turning 20. When I was 18 years old, I bought my own, yes, I bought my own condo.
Bumukod ka na. Wow.
Tapos I've been living alone.
Parang sa Amerika.
<laughs> Parang very American style, yes.
<laughs> Di ba sa Amerika ganon? Oh. So anong payo mo dun sa hanggang ngayon, yung mga walang asawa, 40 na, nasa nanay pa niya?
Siguro, iba-iba naman for every person. <laughs> Pero ako talaga, at a young age, if I have kids then, tuturuan ko rin sila na to stand on their own.
Oh. Ibubukod mo rin.
Kasi syempre, I can't naman expect my parents to be there for me forever. And one day rin parang, I have to enable for me to give back to my parents, I have to learn how to support myself first.
Anong, kamusta yung buhay ng ano, nag-iisa sa kondo? Ikaw nang babayad ng bills, di ba?
Minsan, yes, ako nagbabayad.
Ikaw nag-grocery, oh.
Pero ano naman, may kasama ako si Ate Joy. Sometimes she comes in, she helps me naman. Kasi mahirap pa rin eh, lalo na pag nagte-taping. Kasi lagi rin nawawala or inaantok.
So, sanay ka na mag-budget, Lauren. Na, alam mo na.
Medyo still getting there. <laughs> Pero masarap yung feeling na you're in control of everything.
Na masarap, ha? Mga gastusin, ha?
Pero pag pumalpak ka, nasa iyo rin yun.
Pero dumadalaw rin yung parents mo.
<laughs>
Siyempre, tinitignan-tignan din. Proud sila nung pagiging independent mo.
Yes. Yes, my mom kasi she lives in the States actually. And my dad naman, he lives in Manila also.
Ngayon, oh. Okay. Oh. At anong payo sa'yo ni nanay at tatay nung bumukod ka?
Ano, magtipid daw ako.
Oo.
<laughs> Yun.
At yung lock mo, doblehin mo.
Yes.
Di ba?
<laughs>
Ano ba usual routine ng isang Lauren Young? Anong oras ka gumigising? Anong hilig mong gawin? Pag ordinary day na wala kang taping, saan ka lang?
Pag wala po akong taping, I go to school from 8 to 2:30.
Oo nga, siyempre.
And then after that, sometimes I go to the gym or I see my friends or I go straight home.
Okay.
Di naman ako lakatsera masyado.
Okay.
<laughs> Yes.
Very good. At career muna, di ba? Ipon ka, tama, sabi ng parents mo. At alam niyo mga kapuso, bukod sa pag-arte, may isa pang hilig ito si Lauren Young. Yung pang ano eh, pagluluto. Sa paano ka nahilig?
Ano lang, pag minsan wala sina mommy or walang food sa bahay, naghahanap lang ako, <laughs> nagsascavenge lang ako. Tapos kung ano-ano lang yung na-create ko.
Ah,
Tapos, ayun, naisipan ko na why not make it into a profession one day.
tama, tama. Para, ano yan, adobo ba yan?
Yes, this pasta.
Pasta. Okay. So, ngayon yun po ang pinag-aaralan niya sa Benilde, di ba? Oh. Kung ipagluluto mo ang iyong mga parents, yan, anong putahe ba paborito nila? At bakit? Bakit? Ano yung best describe sa kanila na luto?
Siguro, Mahilig kasi sila sa seafood.
No, seafood.
So, pagluluto ko sila.
Oh.
I have my own recipe for gambas.
Gambas?
Yes.
Wow. Asa na?
Yan, that's my... <laughs> Dapat may sample.
Pagbalik mo ha, magluluto ka rito.
<laughs>
Eh, sa mga kapatid mo naman, gusto mong iluto.
Mahilig naman sila sa sweet. So, cupcakes or cakes, macaroons, ganyan.
Ah. Pass ako dyan. Pass. Diabetic ako, pass.
<laughs> Ay, sorry.
Okay. Sugar free. Pwede, no?
Pwede, pwede.
Pwede. Mga kaibigan, anong gusto mong iluto sa kanila?
Siguro homemade pizza and pasta.
Uy, oo, tama.
Italian night naman.
Kwentuhan, ganyan.
Yeah.
Sa banda ko, anong gusto mong iluto sa kanila?
Ano gusto niyo, guys?
Oo.
Gusto by request. <laughs>
Oo. Lagi nalilipasan kasi yan eh. <laughs> Eh, doon sa taong darating sa buhay mo, anong gusto mong espesyal na iluto sa kanya?
Siguro something...
Konting lason, mga gano'n.
<laughs> Siguro salmon, ganyan.
Ah, gano'n. At bukod sa <laughs> special yun, abangan natin. Hilig niya sa pagluluto, eh meron din po siyang koleksyon ng mga panda. At ito, dinala nga niya yung iba eh. Okay, ana.
<laughs>
Panda rito, panda ron. Okay. Bakit mo paborito ang panda? Ano meron siya bukod sa black eye?
Ano ko... <laughs> Kasi sobrang, not just because they're cute, pero malambing, pero kahit na wild animals sila, parang nakakalungkot lang na <laughs> sometimes, ano, they're almost extinct kasi.
Parang malambing, no? Oo. <laughs> Yun yan eh. Oo. Oo nga, endangered na sila.
So something so beautiful, parang sayang naman na mawala sa mundong to, di ba?
Oh, ano dito ang paborito mo? Katabi mo ba to sa pagtulog mo, sa mga bed, sa bed mo?
Actually, ito sa bahay lang siya.
May pangalan ba itong mga to?
Mr. Panda, Miss Panda. <laughs>
Mr. Panda, Miss Panda. O, si Mr. Panda.
Siya, sa bahay lang siya. Siya naman dinadala ko sa car ko sa taping.
Sino una mo nabili dyan? O niregalo sa'yo?
Actually, all of these are gifts.
Ah, gift. Dahil alam na So, kulang pa to?
Yes.
May mga nasa condo mo pa?
Yes, may mga t-shirts, ganyan.
Ah.
Tapos may mga keychains.
So, ang paborito mong movie ay ano, no?
Kung Fu Panda.
Enter the Dragon.
<laughs>
Uunahan nyo. Kung Fu Panda, no? Oh. Anong ba nga paborito pang hayop?
I have a dog, actually.
Dog?
I like dogs.
Anong klase?
I have a black chow chow.
Ay, chow chow.
Yan.
Yan. Anong pangalan naman yan?
Yan. Chowie. Chowie.
Talaga nag-iisip ka ng mga pangalan.
<laughs> Miss Panda.
Mr. Panda, Miss Panda, Chow Chow, Chowie.
Chowie.
Ganun lang. No?
Yes.
Oo. At pangarap mo, eto, kanina gagawin kami, gusto niya talaga magpunta doon sa center po kung saan pinoproteksyonan, no? Itong mga panda. At gusto niya maging, ika nga yung animal rights sa mga panda.
Yes. Yes.
Oh. Ngayon, alam na nila. Oh.
<laughs>
Malalaman nila at anong ina-expect mo pag inimbitahan ka nila doon sa conservation.
Sana, ano lang, in-expect ko lang na to, kasi yung program naman kasi talaga nila, they're going to teach you how to take care of them and they give you knowledge about the panda. So yun lang, gusto ko lang ma-inform lalo about them.
Ayan. At anong, gaano mo kaya ipaglaban ang karapatan ng mga hayop?
Ano talaga ako, ever since I was an animal lover, so I really do believe in animal rights and I'm all for not hurting animals and giving them better homes. Actually, I also wanted to put up a shelter for stray dogs and cats.
Wow, okay ah. Suportahan kita dyan.